Magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa aking mga subscribers na patuloy na sumusuporta sa aking channel. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Share ko lang po sa inyo ang puno ng aming papaya na napakadami ng bunga. Siguro sa tingin ko ang punong ito kaya nagbunga po ng napakaraming bunga ay siguro dahil na rin sa lupang pinagtamnan nito ay napakataba. Ah, isama na rin natin dyan yung mga nabubulok na mga dahon kasi po ah, dito ko po itinatambak ang mga dahong pinag mga tinabas ko, ah, dito ko tinatambak sa gilid. Gayon din yung mga pinagbalatan ng aming mga prutas, ah, itinatambak po namin sa gilid ng puno ng papaya hanggang sa mabulok. At isama na rin po natin dyan ang paglalagay namin ng complete fertilizer at ng urea twice a month. Siguro kaya ganito naging bunga nito. At sa mga mahilig pong magtanim ng puno ng papaya, siguro ah, gawin nyo rin po yung ginawa namin na formula para ganito rin ang maging bunga ng puno ng inyong mga papaya. At isa rin po sa ginagawa namin ay inaalagaan din namin po ito sa dilig. Lalo na kapag nakikita namin na ang lupa ay medyo uh, natutuyo na, uh, dinidiligan na po namin ang puno ito. Hindi naman po sobra. At yung pinakamalaking bunga nito na napitas po namin nung nakaraang mga araw ay tumitimbang po ito ng uh, dalawang kilo at kalahati. Dahil nga sa sobrang kapal po ng kanyang uh, papaya, yung, yung binuksan namin eh medyo makapal po. Ito nakikita niyo po yung iba pa naming puno ng papaya na napakadami din naman pong bunga. Uh, ibang-ibang, iba't ibang variety po ang aming papaya. Yan, may, para, may pahaba. Yan po, mas malalaki po yung nakikita nyo. Mas malalaki po yung bunga niyan. At kapag yung papaya po pala ay medyo may silay na, yung parang dilaw, naninilaw na, ay pwede na po yung pitasin. Kaysa naman po maunahan po tayo ng mga paniki o bayakan. Baka kagatin kasi sa gabi dahil nga medyo matamis na ang papaya kapag may silay na siya. Ang ganda nga po palang pagmasdan nito sa umaga, lalong-lalo na pag kayo'y bagong gising, nakikita nyo ang napakadaming bunga ng mga papaya. Talaga namang matutuwa kayo sa araw-araw. Talagang bukod sa Magkakaroon kayo ng kita or sideline. Uh, pwede pa kayong makaipon, makapagbenta. Ayan, maraming maraming salamat po sa panonood nyo sa aking channel, Roderick Hernandez T V. Shoutout po natin si Kuya Carlo Aberilla, Ate Cherry Umagap, at Nanay Eli Paraiso.